Hello everyone. Ayan, mainit. Grabe, sobrang init. Ayan. Magsusundo. Magsusundo, pero may oras pa. Kaya dito ako sa mall dadaan. Kasi sobrang init. Tapos may problema pa ako sa aking ngala-ngala. Sa may ngipin ko siguro to. First time kong dito. Kaya pala kagabi, hindi ako makatulog. Nakakatulog naman ako kaso nga lang nagigising ako kasi masakit. Masakit yung ano, yung ngala-ngala ko. Kaya dito ako dumaan sa ano, sa mall. Kasi mainit. At may time pa naman. Kaya dito muna ako dadaan. No, sa may Tseung Kwan O. Ayun. Dito ko, kagabi, naramdaman ko siya. Pero nung ano, nung pagkatapos kong kumain, hindi naman ano eh, hindi naman ako natinikan o ano. Hindi ko alam ano yung nakain ko kahapon na nasaktan yung ngipin ko. Tapos, yung pag-toothbrush ko na ng umaga, masakit pa din siya. Dito medyo maano, masaktan siya konti. Tapos, pag-toothbrush ko ng umaga, may naramdaman ako parang may nakaumbok. Ayun yung immigration, no? Ang banda. May ubo nga ako, may sipon akong konti, no? Dandan lang. Naka-ano ko, ayun, no? Ganda lang. Kasi mainit. Nakaano ako kahapon. Kumain naman ako ng hapunan. So far, wala naman buto, wala naman akong nakain kakaiba kahapon, kundi ulam na ano, okay naman siya. Tapos, ano pa ba yung nakain ko kahapon? Tsaka yung cake lang naman. Yung cake siya. Pero dito lang naman sa kanan. Kanan, dito sa bandang kanan ko sa ngala-ngala. Medyo ano siya, Namaga siya. Namaga. Dito sa ngalangala ko, namaga. Konti. Hindi naman sobrang pamamaga kasi hindi masyadong kita rito sa ano. Makikita kasi yan pag sobrang maga, lalaki ng husto din yung ano ko, pero hindi naman. So, ayun. Tapos, naramdaman ko nung umaga, sabi ko, iniinuman ko lang ng ano, hindi ko lang alam kung anong na-infection ba yung ngipin ko o ano, wala namang ano, kasi halos kakaano ko lang naman eh. Kakapalinis ko lang last year. Ay, last year ba yun? Hindi. Nung ano lang, nung January lang yata ako nagpa-cleaning. So, dapat magpapa-cleaning ulit ako nung umuwi ako nung August, no? Itong August lang, last week lang. Kaso nga lang, ay, hindi na kasi baka mamaya bigla akong ano, hindi maganda kasi, di ba? So, ayun. Tapos, <clears throat> ang ano, medyo masakit yung ulo ko. Kagabi pa na masakit na yung ulo ko, may ano na, may, wala naman akong lagnat pero pain lang talaga siya. Masakit lang ng konti. Ayun. Tapos, ano pa ba yung ano? Tapos medyo pag, nakatulog din naman ako kasi nga ano, alam ko talaga nakatulog ako kasi nga na hindi naman ako nagigising ng alanganin. So, ayun. Okay naman yung tulog ko. Tapos nagising na lang ako mga 6:30. Medyo masakit pa din. Masakit pa din yung banda rito ko na medyo kirot na konti. Tapos nung pagkatapos kong almusal mga bandang mga 9, nag-ano na ako, uminom ako ng Panadol lang, no, yung extra Panadol. Medyo nabawasan naman, pero ramdam ko talaga na medyo namaga siya. Namamaga siya talaga. Ramdam ko siya. Ayun. Bababa nga pala ako dito sa kabila. Kasi doon ako magsusundo sa kabila eh. Magsusundo ako. Ayun. <clears throat> Hindi naman siya gaano na, pero ramdam ko talaga. Inaano ko lang, na paano? May sira ba ipin ko? Bakit hindi naman sumakit yung ipin? Hindi naman kasi masakit yung ngipin ko eh. Hindi ko alam kung asan yung masakit. Kasi nga, ito yung ramdam ko lang banda. Ayun. Ay, tignan ko nga. Wait lang ha. Ayun. Bababa na ako. Wala akong nakita. Tumitingin ako ng ano. Ayan, may nakita lang ako kanina kaya gusto ko lang tignan. So, ayun. Wala naman kakaiba. So, ayun nga, no, pagpatuloy ko yung sinasabi ko. Ayun, pababa na ako ng elevator ngayon. Ng escalator. Kasi nga, magsusundo na ako. So, 9 minutes na lang.
Ayun. Basta na ano lang ako yung sa ngala-ngala ko, na curious lang ako kasi first time kong magkaganito, no, na meron akong ano, sa ngipin. Di ko din alam kung ano, sa ngipin ba to o ano. Kaya hindi ko siya maintindihan. Kaya ato, at uminom nga ako ng Panadol kanina. Medyo na, siguro mga after 1 hour na naramdaman ko din naman na medyo umano yung kirot niya. So, ayun. Siguro hindi na ako iinom mamaya ng gamot. Kasi nga, medyo malakas yun. Ayun. At eto, naglalakad, magsusundo. Oh, ba't nandito? Anong oras na? Ha?
Anong oras na? Nauna kami.
11:53 na.
Sige, sige.
<laughs>
Kabali, kami ikaw.
Nag-aano lang ako kasi dito ako dumaan, malamig-lamig. Medyo maaga pa kasi.
5 ay 53?
Oh, 11:53 na.
11:53? Okay lang yan. Kasi last naman sila.
Oo nga. Naghahanap ako doon ng ano kung ano yung makikita ko doon. <laughs> Kaya na naglibot ako dito. Mainit kasi pag natambay ka doon eh.
Ah, oo. Ay, doon ka naglalakad.
Oh, doon ako sa kabila. Eh, medyo maaga naman ako kanina. 11:30 lumabas ako ng bahay.
Maraming makita dyan, tapos malamig-lamig. Basta maaga lang.
Mm. <coughs> Dito rin maganda rin ditong tumambay habang nag-aantay.
Buti nga gusto nila dyan. Yung ibang mga shop owners, ayaw nila nagtatambay.
Oh?
Di ba ayun? Tinatambayan nila yon upuan.
Ay, hindi ko alam.
Hindi sila.
Ngayon ko lang na ano.
Okay lang naman sila.
Oh?
Yung iba, ayaw nila. Kaya sabi ko, kahit kahapon, kasi nagtambay din ako ng konti noon. Tayo ako.
Oh, wala pa naman eh. Mainit kaya dyan? Maano pa naman yung ano ko, yung ngipin ko. Ewan ko na parang namamaga.
Ah.
Uminom na ako ng Panadol. Ngayon ko lang naranasan to. Doon ako nagtatambay oh, pag Sunday. Dito pag ganyan. Oh, may mga tent.
Ay, sa may tent. Kami doon lang sa ano.
Mm. Pero minsan hindi ako tumatambay dyan pag ano, mainit. Hindi ko kaya.
Doon kami sa park doon. Sa, oo.
Velodrome? Ah.
Doon din kami.
Dito lang, dyan lang ako banda. Nagluluto-luto kami, ganyan.
Ay, kasama yung nagluto.
Oo. Oo.
Hindi nga lang pwede doon yung ano tent. Diyan lang nga.
Kasi nang pumunta kami diyan, wala nang space ng mga tent. <laughs> Kaya yung iba nga daw, Friday ay Thursday naglalagay.
Oo. Oo.
Lalagay na ay Saturday.
Minsan Wednesday pa nga lang naglalagay na kami.
La <laughs> oh.
Pero 'pag may clearing, kinukuha namin. 'Pag nadaan ako dito, nagliligpit kami.
Ah,
Na ilang beses na kami nawalan diyan.
ah, yun sabi ng kasama namin, "Uy, ito oh, yung mga may" <laughs> sabi may honor ng mga ano. <laughs>
<laughs> O yung iba talagang nandiyan na nilagay na. Hindi na nagtatanggal mula Lunes hanggang wala na yan, walang tanggalan, oo. Pero sa amin kasi nawala. Nung may nag-clearing, grabe ah.
Oo, ah.
Ang hirap 'pag may clearing.
Buti nga gano'n. Hindi kinukuha ng mga cleaner. Doon sa Velodrome kasi pwede kang mahiga yung isang isang bag doon, yung private ayaw nila.
Minsan ano, 'pag mainit na mainit, doon ako sa velodrome sa loob.
Oo.
Doon ako nagtambay ako doon kasi may wifi din naman eh.
Halika dito. Tayo. Nag-ipit-ipit mamaya.
Hmm. Basta si babae ko ang naghahatid sa umaga. Tapos sabay papasok naman na siya 'pag nag-aalanganin siya.
Saan yung trabaho niya?
Sa ano ba yun? Wan Chai.
Ah.
Tapos ano, ako na magsusundo, gano'n. Pero 'pag ano siya, busy-busy, siguro ako maghahatid, gano'n.
Gano'n.
Nagmamadali ngayon kanina eh, nagbihis maaga pagkahatid niya, pumasok na rin. Pero nung Lunes, hindi. Bumalik pa sa bahay, naligo, siguro init na init. <chuckles> Wala naman akong ginagawa sa bahay, konti na lang.
Oo, oo nga. <laughs> Para na maglakad-lakad.
Eh, ikaw may alaga ka pa, 'di ba?
Wala, ito lang.
Umaalis na rin?
Umaalis na rin, kasabay sila.
Ah.
Alisin. Sabay sila. Kami ang huli, 7:30 kami alis.
Oh.
Oo, bangon na si
Yung lalaki naman, 8:15 yata umalis.
Ah.
Tas ako na lang mag-isa.
Nakakatamad din kasi 'pag wala kang ginagawa.
Oo. Ayan, nasundo ko na ngayon yung bata batuta. Hello, baby. Wow, what is that?
A penguin.
Penguin, yes. Okay. Now hold my hand ah.
你咧調景嶺係咪由呢度過？
嚇？係啊係啊
係啊係啊，調景嶺係啊係啊，翻嚟啊！
Ayan, dito kami rin sa mall dumaan kasi nga mainit pa rin. Oy. Okay. Yam saya. Dahan-dahan lang. <laughs> Ayan. Masayang masaya siya kasi may pasalubong ako sa kanya kahit paano. Woo! Be careful. The teacher give you that one?
Yes.
Okay.
I might use the hat.
Ayan. Pauwi na kami. Mainit. See you next time. Bye-bye.